Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay magpi-fishing sa gitna ng laot together with my siblings.
Wala rin nawawala dito kuya. Nabuko ng mga motor.
So come on guys, samahan nyo kami.
Nabalita mo ba kay Evan, sa yung dalawang tao?
Let's go! So ayan, nagpi-prepare na tayo.
Kahit one two five, pinapatos. Yung T M X. Pinapatos. Pinapak mo kayo kaya chachak.
Time check, it na, it's now seven o'clock in the morning. So ibubunsod natin yung ating bangka hanggang doon sa tubig. Ibig sabihin, itutulak po natin siya.
A few moments later.
Alright mga idol, nandun na tayo sa ating first spot.
Kaganda nito may
So tingnan natin kung meron tayong mahuhuli dito. At meron pong pa-challenge tong aking uh, sister at ang aking brother-in-law. Yan. Tanong natin kung ano yung kanilang pa-challenge. Weng, ano ba yung pa-challenge, Weng? Explain mo nga, Weng.
Ay, mechanics ng laro natin. Kung sino yung makakahuli ng madami, may five hundred pesos.
Uy! Paano marami? Bilang o kilo?
At uh, kilo.
bilang.
By kilo pala. O, yun. O, sige, may dalang timbangan. <laughs> Okay, mamaya na lang mga idol at i-update ko kayo sa mga magaganap nitong araw na to.
Nakakapanibago to timon, ba't nakataas ang timon?
<laughs> Nakahang.
Like yung kinukunta.
Ayan, uh, bale malaking bangka yung gamit natin dahil hindi tayo kasya dun sa bangkang ginagamit namin panglaot. So, special shoutout kay Kuya Ompeng at kay Ate Irene. Yan, sila yung may-ari nitong bangka na gamit natin ngayong araw na to. Yan, bali second time na natin tong ginamit. Last year ito rin yung ating gamit. So yan, lilipat tayo sa ibang spot. Madalang dito. Pero nakahuli naman yung inyong lingkod. <laughs> Ayan. Kita nyo ba? Ayan mga idol.
Pero kaya pa ro.
Ah, nakita ko.
Baka malimutan
Siguro kahit kahit paano ay makakaguhit yan.
Umampas niya sa <laughs> mabuta yung mga alam. Lubog tayo rin.
Masaya, pag malapit.
Ayan, bali hinihila yung ating pamundo.
Bago payong pa yata yan.
Ang dami ding nagpi-fishing mga idol.
Pero ako na.
Ayan. Medyo malapit lang spot natin ngayon.
Tama ka ng isang hila.
<laughs>
Kaya dahan-dahan ko, meron pa rin.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa second spot. At busy pa yung lahat. Wala pa nagbabagsak ng kanilang mga kawil. Busy pa
Sa akin na lang, sa pinakagilid.
nagkakabit ng ating tolda. Ayan, kaya wala pang lumalamang. Right, recap sa ating mga huli.
Ano yan? Malapit lang eh. Oh. Hmm.
Na busy ang inyong lingkod dahil pati ako ay nangangawil din. At ito yung huli natin.
Hindi ka, tro.
At sa kanila, asan na yung mga huli nyo?
Ha? Oo, nakangawit talaga yan.
Layo-layo pa. Mahaba-haba pa yun.
Ito ang huli nila. O, pakiano nga daw sa ano, sa huli nyo. Pakita.
<laughs> Hintay na sa baba.
O, weng, o, weng, o. Hawak mo, weng. Sige.
Hindi nyo makikita yung akin.
Asan yung? Sige.
Tatakpan na yung akin.
Yung sa inyo.
Pa pati na doon yung huli nila.
Tatakpan yung akin, Ting.
Ano to?
Buti pa sila.
Yun, yung hulihan, i-picturean mo.
Marami silang huli.
Wala yung akin, Ting. Hindi makikita.
Hindi makikita.
Yung huli daw, picturean.
Tatlo lang. Tatakpan ng ano yung kero.
Ah, takpan ng lubid. Yung kay Roy, nata-, tinago.
Ayun o, tatlo.
<laughs>
<laughs> Asan?
Ayun, sa net.
Ayun. Ayun na sa kanila. Ayan. So, mamaya ulit.
Oh, dito ka na.
So, ayan guys, pauwi na tayo. Time check, it's now two fifty-eight in the afternoon. At medyo malalaki na yung alon ni Hanging Salatan. At mamaya, pagdating sa bahay ay abangan nyo kung sino yung nagwagi. Sino yung makakatanggap ng five hundred pesos at sino ang pinakamadami ang huli sa amin. Ayan, so excited much.
Tira di, ilang piraso?
Ayan po yung alon. So, medyo hindi sanay sa ano tong ating mga kasama, pero yearly ay ginagawa po natin tong ating fishing adventure na ito.
Walang mga ganito.
Tuwing mayroon tayong summer vacation na mahaba. So yan, nag-giveaway tayo para may daos namin tong napaka-precious moments ng aming fishing adventure.
Ah, yung kwan mo, kawil mo.
Yan, together with my siblings and syempre si aking Ocyenoh.
Ano yan sa pagpidok na.
Teka lang. Ano, teka lang? Teka lang daw. Ano, nakahuli pa si Ronel, oh.
Roro yung magwawagi sa ako. Sa premyo. Kaya di ako pumayag na ako.
Tatahimik-tahimik si Roro, dami yan mamaya.
Dami eh, sulok.
Alright. Let's go home na. May naliligo ka na.
Ito ka nakaharap eh.
Alright, touchdown, housing. Ayan, nandyan na tayo sa barahan. Eto na. At naibara na natin ng ayos yung bangka dahil gagamitin naman yan sa paglaot. Sasampa nila yung kanilang lambat. Ayan. Dito lang sila nakabara. Kahit low tide, hindi natin masyadong ramdam yung pagtutulak dahil ang lapit lang. Unlike dun sa barahan natin doon. Ayan, dyan. Sobrang layo. Ramdam na natin yung low tide. Dito, hindi masyado.
Minsan, nagsisipsipan. Sip-sip eh, pag walang pambili.
So, ayusin natin tong kanilang bangka
Minsan, puno yung tangke, paglaot mo puto sa atin ka na sa atin, banda, lapra yan.
para maayos natin iiwanan.
Mga kabataan,
Alright, nandito na tayo ngayon sa bahay at ito yung aming ganap. So, pinaka last part na ng ating video ko, ipapakita yung ating uh, kung sino yung nanalo doon sa pinakamaraming huli challenge natin na makaka-receive ng worth five hundred pesos. Mamaya tayo magkikilo dahil gutom na ang inyong lingkod, kakain muna tayo. So, ayan. Piniprepare nila Weng at ni Randy yung ating food for today.
Ah, kala ko grade
Ayan ang ating food for today. Mmm, yummy!
Hindi sa katawan yung init
Ayan mga idol, eto na. Magpapakilo na tayo ng ating mga huli. So nagkakagulo na kami dito. So tingnan natin kung sino yung mananalo at magwawagi ng five hundred pesos.
five hundred pesos.
Ito yung sa akin.
Courtesy of Tony Wing.
Nel.
Ah, point nine.
Tingnan ng kilo.
Point nine kilo.
Point nine kilos.
Plus one. Plus one. Kilo. Point nine. Ayan, point nine.
Ayan o. <laughs> Point nine.
Okay, point nine.
Ano yung Roy?
Kay Ruel. Next. Oy, point nine.
Oy, sa akin po yan.
Sino kaya ang tatalo kay point nine?
Sa akin po yan.
Kinakabahan yung tatlo na to.
Hop! Isang kilo.
<laughs>
One kilo.
Ayan, Keroy.
Point nine saka one kilo. Hop! Point seven.
Pera. Alright mga idol, tayo po yung nanalo, naka one kilos tayo.
Oh. Masarapan eh.
So guhit lang yung ano, yung differential.
Ginamit ko pa kasi pampain eh.
<laughs> May instant five hundred tayo.
Hey!
So, yan. Ayan, nanalo ng five hundred. <laughs>
Ate, oh. Sayang. Yan yung five hundred niya.
Isang guhit lang yung, isang guhit lang yung ano, ne?
Yung pagitan.
Pagitan.
Ay, sorry kuya.
<laughs>
Sulit.
So, yan ang kanyang napanalunan.
Oo, mananalo sa kainan.
Thank you.
Nahihain na lang ako.
Eat well. Enjoy your sam <laughs> samji. So ayan, piniprepare na ni Weng yung kanilang mga dadaling pang-ulam.
Kay Roy. Ito kay Roy.
Ating kapatid lahat. So ayan mga idol, inyo pong nasaksihan yung ginagawa naming yearly traditional fishing adventure ng aking mga siblings together with my Ocyenoh na masasabi kong sobra po talagang napakasaya at napaka-exciting kasi talagang nadagdagan pa ng twist. Yun nga yung challenge na ginawa nung sister ko na nagbigay siya ng uh, prize dun sa makakadami ng huli. And hindi po yun natin, hindi po natin <laughs> yun inaasahan na tayo pa po yung mananalo. So sobrang saya po talaga. Nag-enjoy na po tayo at syempre, isa po yun sa mga precious moments bilang bonding ng isang pamilya. Talagang iti-treasure po ng bawat isa. So napaka-worth it po talaga kahit napakadalang gawin. Uh, doon ay ma-experience natin at makakabanding natin yung mga mahal natin sa buhay.
Happy Holy Saturday to all and have a meaningful Lenten season. Ayan, at sana ay magsilbing magandang pagkakataon itong season na to ng ating reflections at pagbibigay ng kapatawaran sa mga nagkakasala sa atin. At syempre, sabi ko nga, always do great things to others. Ayan, forgive and let's spread the love to each other. Ayan, God bless po sa lahat. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, hanggang dito na lang muna po mga idol and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!